Ayan guys, good morning. Ito, nagagawa tayo ngayon ng magagawa tayo dito sa CR. Ayusin natin kasi barado. Ayan guys. Hindi kasi pwede natin guys ito persahin. Pwedeng masira kasi yung pinaka CR niya. Pinaka-lababo niya. Punta natin siyang ganyan. Pag hindi mo siya ganyan, baka mabasag yung pinaka-bowl niya.
Mo to, be?
Ha?
Popost mo?
Oo.
Ito.
Yun. Ayan. Ayan. Video mo anak, video mo.
Mm.
Ang gasket.
Ganda. Ayan guys, sa mga gusto magpagawa, pwede rin ako tubero. Kaya diskarteng barbero eh. Kahit saan ako ilagay, pwede. Ayan guys. Ayan. Ayaw kasi guys, bumaba ng tubig. Lagi siyang barado. Kaya ngayon ito, binaklas ko na para malaman ko kung anong dahilan. Bakit siya hindi bumababa. Sa wari ko, meron tong laman na hindi natin alam kung ano pa. Kaya makikita natin ito guys. Oh, di ba? Ayaw niyang bumaba. Oh, mabagal. Dito na, mabagal yung baba niya. Oh. Mabagal yung bagsak ng tubig. Ibig sabihin, nandito ang problema niyan. Kaya guys, titingnan natin. Yeah. Yun.
Ayun o. Ano yan?
Ha? Yun! Lumabas! Ayan, lumabas oh. Yung barado. Sige, tutukan mo. Ayan.
Ano nangyari?
Oh, ayan oh. Yung nakuha ko dito. Ito. Oh, kuha ng Katinko.
Ano pala nagbabara?
Ito yung nagbabara. Ayan, oh, bubuhusan natin. Ayun, diretso na oh. Oh, ayan oh. Oh. Ayan oh, tuloy-tuloy na siya oh. Ayan. Wala na, tingnan mo. Oh. Oh. Di ba?
Nasa sino may Katinko? <laughs>
Kanya, yan, sila. Ito, papalitan natin ng gasket. Ayan. Toilet bowl gasket yan, guys. Oh. Kaya mga gusto magpagawa, guys, tawagan nyo lang ako, pupunta ko kayo. <laughs> Papalitan na natin kasi dahil matagal na rin tong... Pakita mo na! Oh, matagal na rin kasi itong gasket na to, ilang taon na rin, kaya kailangan palitan na ng bago. Yan, ito guys, ilagay natin oh. Pakita mo na, i-video mo na. Ito yung tinatawag na toilet bowl. Toilet bowl, elastic. Elastic gasket ito guys. Ayan. So, yan. Patong mo na, kunin ko na yung semento. Ayan guys, oh. Teka mo muna yung nakita ko. Ayan guys, oh. Nag-prepare tayo ng semento para sa dito sa bowl. Kasi ilalagyan natin ng ganyan. Ito ang pinakagagawin natin grout. Lapit mo na. Ayan, oh, ayan guys, oh. Ito ang gagawin natin grout guys. Pinakakon dito sa gilid. Para hindi siya gumagalaw-galaw guys. Yan. Yun. Yun. Tuloy-tuloy na.
Ayan. Ayan guys. Okay na. Tapos na. Like and share lang po. Diskarteng Barbero guys. Ayan. Thank you. Bye-bye.